Hello guys, good evening. Di ba natin naghatag kaganina sa ato og ano katong baht Thailand na money. Ito yun oh. Ito yun. Bigay sa atin ni Ma'am Cha, mm, twenty baht. Mm twenty bagtik. Hmm, grabe. Bagtik pa kayo gikan pa sa bangko ba? Mm. Halata gani jud nagpa-change gani. Mm, nagpa-change jud siya kay adto man siya og Thailand. Na naman siya daghang sobra. Tagaan pud ko niya. Mm. Kabalo man siya guys, kanang ngolekta ta. So karon, ato na siyang ibutang di sa ato ang mga album. Kani sa Philippines ni siya. Kani mo sa outside world. Sa outside world. Hmm. Guys, masinapay ganahan din na mo hatag char. Sinapay ganahan mo hatag dira guys. Sorry medyo ngit-ngit guys. Wala man gusto ka diri nga banda ba. Dapat na dito bulb din na oh. Kay suga guys, sorry kayo. Mm. Sorry kayo. Ngit-ngit. Ngano ni? Ngit-ngit man kayo. Kung gamit sa tao flashlight, gamitin nato ang cellphone ni mother pang flashlight. You're my flashlight. Gamitin nato ang cellphone ni mama. Kay super madilim. Wala guys, medyo arang na ba? Medyo arang na ba? Or ngit-ngit gihapon. Dapat ana siya. Oh. Dapat ana siya. Pero kay wala man tayo ah, kada lang guys. Kana klaro na. Pero klaro pud ang kasinaw sa atong dagway. Mm. Klaro kasinaw sa atong dagway guys. Sorry lang guys. Ayun na lang jud ninyo tanaw akong dagway guys. Nagsinaw gid na siya. Mm. Mga tag lechon. Lechon. Mm. Nagsinaw ang atong face lock. Ayaw lang na niyo kaayo tutuki guys. Try lang mo mag-focus. Char. Mm. Kata diri guys. Ang kaning hinatag kay Batman ni. So mangita ta rin. Murag wala pa man ko'y bills ata nga nga ano <clears throat> nga unsa ni Thailand. Oo. Kani kay China man ni, China. China ba? Tama. Unay jama jama na pud ko. Kani pounds. Natag ni sa bana ni Ate Lalin. Kani kay sa pharmacist po ni hinatag. Og sa ako'y gagaw. Kan uban mga hinatag gihapon. Mga hinatag. Puro sa hinatag guys. Oo.
Isa, dumurag duha na ako'y duha ko ni nga napalit. Napalit na ko siya sa isa ka pharmacist og sa akong kauban. Duha ako napalit ani guys. Magiulian lang nako ang value guys. Mm-mm. Kay gusto lang jud ko magkaroon ato niya, wala kay wala man. Wala man ta sukad. Murag kani ata to guys akong gipalit. Og kani. Kay silang duha akong napalit. <clears throat> Mm. Kani hinatag ni sa bana ni Ma'am ano, bana ni Ma'am Raven nga seaman. Mm. Hinatag ni siya. Hong Kong. Nati ka Mama Dilin diri, nakalimot ko ka Mama Dilin kapti ka Mama Iying. Kani nakalimot ko Hong Kong. Kay Ma'am Jen man siguro niya. Nakalimot ko kinsa kinsa naghatag ani. Reviewon pa ko pa jud ko back guys. Wa pa jud ko dai Thailand. Malaysia na anak ko guys. Singapore, Hong Kong, ah Qatar, U S A, Europe, ah kan oh, Europe man siguro na. Mm. Tapos ano, sa Maldives, sa China, Japan, wala pa jud ko sa sa gani ni India. Mm. Karon naa na tay sa Thailand. Thank you so much. Gihulat pa nako ang kay Ma'am Jen, kana po daw kay Ma'am Jen. Shout out Ma'am Jen. Ayaw kalimot Lods. <laughs> Oh, daghan pa kayo guys. Mm. Mo pa ni siya oh. Mm, gamay pa kaayo siya. Gamay pa gid siya kaayo. <clears throat> Sa atong kani Pilipinas nga koleksyon. Abog abog na kaayo guys. Nawala ang silupin ani niya o nagisi. Wala ni taon ni nagdandan guys. Luoy kaayo. Mm. Kani lang siya nadugang. Mm. Kani lang siya nadugang guys. Gikan kay akong gikan kay brother. Ana siya nagchat siya ganina sa ako pag-post na ako atong natag ni Ma'am siya siya naa daw siya fifty pesos. Ikaw sige ako ano na. Mm. Moro na guys, to one thousand nga hinatag sa ko tong birthday nako. Nagamit na nako guys. Mm. Nagamit na ko siya. Mm. Ano ra, wala na gud siya nag-move guys. Wala na gud siya nagdug. Ay kani hinatag ko na brother kay brother pa ni gikan. Mm. Kay brother pa ni gikan. Lahi na sila logo guys ha. Pareho na sila one hundred, lahi na sila logo guys. Mao nang duha akong gi-collect. two hundred, wala ko atong isa ka logo guys. Kani fifty po, duha po ni siya ka logo guys. Mao nang mm, lahi na sila logo guys. Kay kang kay President Duterte, kang President Marcos. Mm, lahi na sila guys. And also twenty pesos, same lang, mm, duha ka klase. Kani tuod guys kay ano ni, fake ni nga five hundred nga nadawat nila mga datong sa panahon nga namaligya pa mig N F A, N F A rice. Mm. Nasayang gani itong uban nga mga fake nga nadawat nila mama nawala na. Ang uban nagisi kay naglagot si Fatherhood. Mm, kani lang jud ang nakip. Yung wala na jud nadugangan guys, may pang sa Mercury Drug kay nagpabilin. Mm. Mercury Drug. <laughs> Mao ra to guys, wala gyud siya nadugangan, basin ganahan mo siya. Kadto lang. Unya sa atong mga coins, so patay update guys kay wala pa ko kapalit og album, daghan pa jud kay sudan nga mga coins guys. Puno na siya guys, dili na iplastaron pa pud ni kay naay daghan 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 ra pa jud daghan. Actually na pay daghan kaso lang wala na koy masudlan pa, pa koy budget palit og album. Kani puno naman ni guys. Kani puno na pud ni. Napatay daghan buyag-buyag. Mas daghan pag coins. Kani empty ni siya. Mm empty pa ni. Wala pa jud siya guys. Mm, wala pa jud siya. Basin ganahan mo guys. Mm. Nagsaad gani ko sa ako ang pag-umangkon nga pag-umangkon may tawag ka na ay gagaw nga seaman. Kay may man ang seaman no kay bisag asa ra mo lupad. Bisag asa ra sila adto. Mm. Bisag kadto ra jud wa ko na ipangayo nga pasalubong. Remembrance sa good collection. Kay bisag asa man na sila motungtong no. Mm. Kana ra jud ako ang pangayo sa iya. Pero pa ako hangyo. Hmm, basin kamo din ha ganahan mo. Charis. Yan lang. Salamat sa akong mga donors ani guys. Kay balo na mo kung kinsa mo. Kung makita pa niya video, kay balo na mo guys kung diin gikan akong mga collection. Salamat sa inyo tuod. Salamat. Good night everyone. Ah, bye. Thank you for watching everyone.